Eh, ingat ha. Ingat, pre. Ingat, thank you. Dito tayo sa tinatawag natin na Suksok Road. Pililla! Dito tayo sa Pililla, Rizal.
Ingat tayo doon, ha?
Sige, sige sir. Sige sir. Ingat to.
Yay!
<laughs>
For today's episode ay babiyahe tayo papuntang Matnog, Sorsogon. At sa episode na to ay puro pagmumotor ang inyong mapapanood. Kaya samahan niyo ako sa aking adventure. Let's go! Bago tayo aalis, magpapaalam muna tayo sa mag-ina ko.
Bye-bye.
Sabay ang baon-baon na dobleng pag-iingat.
Yan! At ready na tayo.
At bago tayo dumaan sa shop ng kumpare ko, eh magpapa-full tank muna tayo dito.
Sir, tangal nila, sir.
Yan! Ayos tayo to 77. <laughs> Ah. So paano, may extra ano pa pala to? Mga 6 liters laman. 5 liters nga. Pupunta na tayo sa shop para mag-change oil.
Sa mga hindi pa nakakaalam ng shop ng kumpare ko, expertise nila dito ang Sniper 150 hanggang sa bago.
<laughs>
At hindi lang Sniper ang kaya nilang gawin. Basta available ang mga piyesang gagamitin, pwede kayo magpagawa dito. At matatagpuan pala sila dito sa 166 Del Monte Avenue, corner Cordillera Street, Quezon City. Saka nga pala, binabati ko nga pala ang buong Team Drexlokoworkz by Mangkepweng ng Happy 7th Anniversary.
Ayun, nasa madaan? Side stand lang to.
Sobrang saludo ako sa kumpare ko na may-ari ng shop na to. Dahil hindi siya nagbabago mula nung nag-umpisa hanggang ngayon. Ano yung naumpisahan niya dati, ganun pa rin. Hindi siya focus dun sa perang kikitain niya dun sa customer. Ang pinaka-importante sa kanya ay magawa na maayos yung motor at Nabigyan ng satisfaction yung customer niya doon sa binayad niya.
Kaya yan.
Kaya no wonder maraming nagpapagawa sa shop na to.
Ano yun ito? Pwede kong Oo. Pwede kong mag-ito sa item ng issue. Pwede.
Hindi naman siguro aabot ng ganito katagal ang shop na to kung hindi sa mga nagtitiwala ng customer sa kanya.
Hulog ba? Wala, wala. Ay, mahulog eh. Ha? Hulog ba? Patay mo muna to.
Kaya sobrang naaalala ko pa dati noon, nagsisimula siya, ang shop niya nasa tapat na ng bahay.
Patay mo muna. Di ba hulog yan? O Jason. Patay mo muna to. Patay mo muna.
Na kapag kaumulan, minsan binabaha kami.
Ito, patay mo ha.
Dati lang din pala akong customer dito na nagpapagawa sa kanya.
Patay mo muna. Ginawa mo yan. Patay mo muna. Patay mo muna.
And then naging kaibigan, naging tropa hanggat sa naging pare.
Patayin? Oo, mamaya mo na tuloy.
Bakit?
<laughs>
Ay, ebidensya no?
Ano na ebidensya? Patay mo muna.
Sige, napasok ko.
Ano ka?
Napakagandang botso. Yun, mga idol. Ay, tayo sa shop. Master Rolly in the house. Rolly Works. Action Man! Saka yung isa doon sa dulo.
Si Boy High Blood.
Si Boy ano yan eh. High blood.
Boy High Blood.
<laughs> Shoutout sa'yo, pre! Mag-high blood ka lang hanggang gusto mo. <laughs> Saka kay Idol. Ayan. Shoutout sa'yo. Gagamit tayo dito ng, syempre, subok na.
Subok na quality pa.
Quality pa. Ayan o. Ano, Vortec.
Bortec yan.
Baka Vortec yan. Shout out. Ayan. Yan ilalagay natin dito sa...
Ito, best seller oh. Yan ang best seller.
Ano yan? Mag-iba din yan.
Oo.
Anong ano dyan?
1040. Esther.
Anong magandang benepisyo kumpara dun sa isa?
Ito kasi 1040, mas makapal yung isa. Kasi malayo-layo yung biyahe mo eh.
1050.
Kaya,
Ah, so ganun pala yun. Pag mga medyo malayo yung biyahe mo, 10W50 yung, anong tawag din, Lee? Sa 50? Anong tawag dito sa ano na to?
nakalimutan ko. Ang ano kasi, yung viscosity ng langis.
Viscosity. Tama, viscosity.
50. Yung 10 kasi, W yung kung saan country ka.
Viscosity. Ayan, viscosity. So,
Ay, gagi, lost thread!
oh, okay lang.
Mainit!
<laughs> Okay lang yan. Pag mainit yung makina, mga idol, ganyan. Ito yung tip. Maganda mag-drain ng langis pag mainit yung makina. Para ma-drain lahat, di ba? Tama ba?
Para mabilis bumagsak.
Tapos,
Kaso ingatan nyo lang para hindi ma-lost thread. Huwag nyo ibabalik ka agad.
ayun no. Kung malamig yan, hindi ganyan ka, ano yung langis, di ba? Parang malapot siya.
Tagal, matagal bumaba.
Tagal mo, ayan no, parang tubig lang. Makikita niyo yan. Oo. Hindi naman kayo bulag.
Kaso, ingatan lang nila yung thread.
Oo. Yung thread lang, pag higpit, tayo mo na lang lumamig.
Palamigin nyo muna.
Oo. Masipag yan. Kahit high blood.
Ay, promote ko pala yung ano, yung pelikula ko sa Viva Max.
Ano ka doon?
Manyakis.
Ang high blood naman niya ay.
Oh, kasi <laughs> ilan naman niya guys? Pwede. Pwede. So, ay, hindi pala na-record. It's a prank. Magba-backdoor na lang siguro ako.
Siya na?
Oo. Mas mabilis doon. Natatakot ako dun sa ano eh.
Saan?
Sa yung mga malalaking truck kasabay mo eh. Yung makulit pa naman tayo. <laughs>
Kaso yung mga poste sa gitna, alam mo naman nata yun eh.
Oo. Oh. Makakadaan naman kami na dun. Di ba nung nakailang daan na ako dun?
Hindi ngayon, may mga poste talaga sa gitna.
May poste na bago. Kahit mabagal lang naman ako. So ayun, sa ano na tayo, maya-maya alis tayo ng... Oras na ba?
Uy, tayo alas 8 na pala.
So na. Yan, meron tayo dito tire sealer and inflator. Pwede ito sa mga interior katulad nito. Yan. Pwede ito dito. So, bitbitin natin to just in case lang na, di ba? Huwag naman sana din. Pero in case lang naman, magagamit natin to dun sa biyahe natin. Kaya, hanapan lang natin to ng maganda-gandang lagayan para di malaglag kasi yung ano natin dito, maluwags. Maluwagsness. Kaya, ayun. So, yun lang. Shoutout sa Koby, Philippines. Thank you. Yo! Ito na, malamig na yung makina. Babalik na ni Master Rolly yung ilagay.
Ito yung proof na malamig na yung makina. Diba?
Alright. Yun yung tatandaan nyo pag nag-change oil kayo. Okay lang na magbaklas ng tornilyo, mainit, pero ingat pa rin sa pagtanggal.
Mainit.
Tapos, pag binalik nyo na yung tornilyo, dapat malamig na yung, ayan. Malamig na yung makina. Para iwas no stress.
No stress.
Yun ang tatandaan nyo, mga idol.
Ay, ito yung gagamitin natin.
Dito tayo sa eksperto, makinig tayo sa kanila. Yan, tamang higpit lang din.
20 lang kasi ang 20 Newton meter lang yan.
Newton. Yan. Nakabit na yung tornilyo. At kabila tayo.
Tayo sa kabila.
Lalagay na yung langis natin na pangmalakasan langis to, mga idol. Kung meron kayong Bortec dun sa lugar nyo, subukan yung gamitin. Try nyo lang. Tapos, pansinin nyo yung performance ng makina. Kung gaano kaganda. Smooth lang siya. Promise yan. Diba? Kaya subok na yan. Subok. Mapakarera man o pang daily.
Meron si Bortec na akma doon kung ano yung daily use niya sa motor. Meron siya. So itong ginagamit natin ngayon is technology ni Bortec. So 10W50 yung viscosity niya para dito sa motor natin. So ayan. Babanat na si Master Rolly, pabanat.
Ayan. Hindi pa nabubuksan. Bubuksan pa lang natin. May seal pa nga. Hindi pa na ano.
Oh, nakasil pa yan.
Ay, gagi! Di ko nasara doon sa kabila! Tumutulo!
<laughs> Uy, uy, uy. <laughs> Kakaano lang ng higpit eh. <laughs> May 20 Newton ka pa eh. <laughs> Yeah.
Top, 1 liter naman tayo. Ano iubos mo?
Ayan. So, nakapagsalin na tayo ng langis. Maya maya, take off na tayo.
Huwag ka na ito magsada na.
Sana tayo Bicol. Baka na Bicol. Alright.
Ayan, goods.
Thank you. Thank you.
Start mo na.
Start natin. Tahimik, tahimik. Tahimik.
Ano ba, malamig na.
So, tahimik yung makina natin. Malupit. Baka, ano yan? Puta, change oil, pre. Dagdag ng langis, no? <laughs>
Ubus na lang.
Puta, palitin na yan. Kung naubos yung langis. Yan, si Rolly, shoutout sa'yo.
Ingat sa biyahe mo, Jason.
Yan, thank you, thank you. Action. Action man.
Sa Muskela na. Tingnan natin yung mga kasama.
Oo.
Ako, tulala na.
Tumayo ka at magpaka-high blood ka hanggat gusto mo. Tulala ka na naman eh. <laughs> Pagod, pagod, pre. Oh, ganun talaga, pre, pagka naghahanap buhay. Oo.
Oo, wala namang hindi madaling trabaho.
Wala naman madali eh. Basta masaya, ano? Kaso,
Ano yun?
Ano yun?
Ay, no. Let's go away.
<laughs> basta masaya, basta masaya. Kaya, tupaan mo.
Oh, ingat.
Kaya gano'n ah. Ingat, ingat. Eh, ingat ha. Ingat, pre. Ingat, thank you.
Custom box po. Box talaga yan? Custom box. Box.
Alright, dito tayo sa tinatawag natin na Zigzag Road.
Ingat lang guys sa mga kurba dito kasi grabe yung kurba dito.
Sobrang lalim dito ng ano,
Mga kurba dito. Pililla! Dito tayo sa Pililla, Rizal. Tayo, tayo, tayo. Layo pa yung ating lalakbayin. Nasa Rizal pa lang tayo, Pililla. Kaya, let's go.
Sa pagpapatuloy ng ating biyahe, eh naramdaman ko na yung pag-iyak ng kalangitan.
Alright. Pupunta na tayo ng Pagsanjan. Abot tayo ng ulan kanina doon. Huwag na lang, hindi malakas. Kaya, <laughs> eto paano, basa lang tayo. Hindi na dala, nag-jacket tayo. Okay? Basa tayo talaga. Okay na ata tayo. Pagsanjan. Sige ko, Pagsanjan na tayo. Check lang natin yung mga gamit natin.
Hinto muna tayo dito sa may gas station para i-check yung ating mga gamit na nakatali sa likod.
Unat-unat lang tayo saglit.
Although kampante tayo na mahigpit, maayos na pagkakatali, pero mas maganda pa rin na i-double check natin ito para iwas aberya.
Oo. Tayo. All good tayo, all good. Tara, bakit tayo. Yeah.
Sa wakas at narating na rin natin Pagsanjan, Laguna. Saan dito ko napiling dumaan kasi ang feeling ko, eh, ito yung daan na mas mabilis papunta ng Quezon.
Ito nga na tayo.
Sa mga nakaraan naming ride, lalo na kung pupunta kami ng Bicol, kaya tumawid kami ng Visayas, Mindanao, madalas dito talaga kami dumadaan kasi tingin namin ito yung pinaka-best way at saka safe way para makarating agad Quezon Province. Nga lang, medyo madilim dito sa parting to, kaya kayo dadaan dito, kailangan nito ng malakas na ilaw. Habang binabaybay ko yung kalsadang to, dito na rin ako inabutan ng malakas na ulan. At wala tayong choice, hindi huminto, magsuot ng kapote. Buti na lang, eh may nakita tayong kubo kung saan dito tayo nagsuot ng kapote natin. Kasi mahirap talaga pagka ganito, pag-ulan, at inabutan ka sa kalsada, eh kailangan tuyot pa rin tayo kasi mahirap bumiyahe ng basa. Para iwas na rin tayo sa lamig. Kasi medyo malamig ang klima ngayon. Pagkatapos kong isuot ang kapote natin, ay tuloy na tayo sa ating biyahe. Kasi medyo mahaba pa yung biyahe natin, may kalayuan pa yung ating destinasyon.
Pagkalampas ko ng Luisiana, ay ito agad yung bumungad sa akin. Meron dito nag-aayos ng poste ng kuryente.
May lusutan dito?
Hindi tayo makadaan dahil nga merong truck na nakabara sa dadaanan natin.
May lusutan dyan? Pabalik. Pwede dito.
At motor tayo, di tayo pwede makalusot dahil wala talaga madaanan.
Malayo dito.
Kaya dito tayo muna stuck. Mag-aantay muna tayo na matapos sila. Sakto, patapos na rin yung pagtayo ng mga poste ng kuryente dito. Dito ko nakausap sila kuya. Nagtatanong kung saan pa ako pupunta. Sabi ko sa kanila, punta pa po ako ng Matnog. Nagulat sila. At tinanong ako kung saan pa ako nang galing. Sabi ko, galing pa ako ng Valenzuela.
Punta na ako sa bayan, dumaan. Malayo dun eh. Dito na lang. Kaya po eh.
Bakit dito?
Eh, raride lang ako doon niya.
Ah,
Hanggang ano, Matnog. Hanggang dulo. Tapos balik lang din.
wala kayo.
Opo, Valenzuela.
Sa wakas, at natapos na rin ang pagtayo ng poste ng kuryente dito. At unti-unti na rin nakalusot yung truck na bumara dito sa dadaanan natin. At tayo na rin ay nakalusot na. Kaya tuloy na tayo sa ating biyahe.
Yan, alas na tayo. Hey! <laughs> Oh. Yan. Alright, sa stop over natin, mga idol. Dito na ako sa ano, nakalampas ko na ng Luisiana. Kapag na tayo. Wait a minute, meron tayo mga isang ano doon. Stop over natin doon. Kita-kits tayo doon. Ito, mga idol. Ang bago ng ano. Parang bagong kalsada doon.
Kaya mga idol, dito na tayo papunta ng yung bituka ng manok. Ang oras is alas 2 na ng madaling araw. Nakarating lang natin dito. Umuulan na. Ay. Grabe yung ulan dun sa taas. Doon kanina. Ito, nakakapote tayo. Basa tayo sa ulan eh. Ang lupit ng ulan dun. <laughs> Ito yung sombrero natin basa. Pati yung ano ko, boots, yung medyas ko basa na. Kaya hinto muna tayo dito. Then bakbak ulit tayo dun sa doon na tayo maghahanap ng pwedeng pagpahingahan talaga. Maghanap tayo ng magandang kahit kapihan o kung ano man. Para ganado tayo ulit, babakbakin natin yung Matnog. So yun lang. Hindi maganda yung panahon. Hindi umayon sa atin yung panahon. Nag-uulan. Shout out.
Yan, si Rolly, shout out sa'yo. Umayo ka at magpaka-high blood ka hanggat gusto mo. Shout out sa Kobe Philippines.
Maraming salamat sa panonood. Laging tandaan, piliin lagi ang mga bagay kung saan ka masaya. Salig, enjoy life. Ciao!